Hello po mga pangga, big love shoutout sa lahat dyan. Kumusta kayo dyan? Ay ako okay ra. Kumusta yung mga kalagayan niya? Ayan, ayan sa ilagay ko. Ay, ayaw ganyan. Ay. <laughs> Buwang na MJ. Ay mga pangga, video po today ay another day, another video, another voice over na naman tayo. Ay mga pangga, galing po kami sa Angeles dyan kasi sinundo ko si Kuya Kidi galing sa Dao. Sumama siya sa Tito Junmar niya papunta sa Angeles at sinundo namin doon sa shop kung saan nagtrabaho yung tito niya. Ayun mga pangga, after po sa pagsundo ko kay Kuya Kidi, kami po ay pumunta ng Nepo Mall, ay maroon po kaming binibili doon. At after namin doon at nakabili na kami, kami po ay uuwi na. At nagtatanong kami kay manong driver kung magkano yung pamasahe papuntang Manibaug Paralaya. Nagulat naman ako sa sinabi niya, sabi niya 150. Sabi ko, ha, ba't ganun? Papunta namin dito, 120 lang, tapos pabalik dun, 150 na. Hindi naman matraffic. Reklamo ka pa, MJ, hindi madaling mag-drive. Hoy! <laughs> Ayun, maya-maya napag-isip si Manong, o sige na, 120 na. O sige, ano pa ang antayin natin? Di sakay na, larga na. Ang lakas ni Manong magpatakbo dyan, pati buhok ko ay lumilipad na. Tumatago si Kylie sa lakas ng hangin kasi ang lakas ng patakbo ni Manong. Hoy, Manong, dahan-dahan lang po. Ako ay natatakot na. May kasama po akong anak, kaya Manong, dahan-dahan lang. Kaya sabi ni Manong, opo ate, dahan-dahan lang po to. O sige nga, dahan-dahan nga siya paunti-unti. Pero yung buhok ko lumilipad pa rin papunta sa kanya. Hoy, ganun, wag ganun, MJ. <laughs> Ayun mga pangga, hanggang dito na lang din to yung mga video ko. Ayun, mag-ingat po kayo palagi dyan kung saan po kayo naroon mga pangga. God bless to all. Ayan, wala na bang ulan sa inyo? Ay, dito sa amin ay mainit na. Wala nang bagyo. O siya na mga pangga, hanggang dito na lang to. Bye-bye. Ingat po sila sa iyo. Ay, ingat po tayong lahat po. God bless to all. Bye-bye.